Kaya pala malaki yung katawan. Tapos siya busog na.
Kaya mo sila. Ay! Mabet!
Labas! Labas! Napakadami mo naman sinaing. Alala mo si Jessica din.
Sabi mo kasi apat.
O ano pa pinagtakal mo?
Yung maliit.
Ba't ang dami niya? Akin lang niya. Sa tingin mo sa, sa baba o magkano?
Sa aso yan. Papakainin mo pa yung aso. Lagi mo na inaalala yung aso. Puro na lang si aso, si aso. Yun mga kabayan. Magandang gabi sa inyo mga kabayan. So ngayon, ako po ay sinuubo kanina pang tanghali. So yun mga bayan, sana huwag tayong sipunin at hindi tayo papapasukin ngayon. Dahil naghigpit ngayon ang school namin. Eh, may I D na ako sa wakas mga bayan. So, pumunta kami ngayon ng Taal kanina ng mga kaklase ko. Ngayon.
Hindi, na.
Eh mga bayan, pumunta kami ng, ng Taal mga bayan, oh.
Tanggalin mo yung bracelet dyan.
Rizal College of Taal. R C T C. Mame, paalala mo sa akin to bukas. Me, hindi, hindi ako papapasukin ng school. So yun mga bayan. <clears throat> Medyo mahina lang yung boses ko mga bayan dahil ako po ay sinisipon. Inuubo. So yun. Pagdasal natin mga bayan, sana hindi ako sipunin. At ubo lang. Okay lang sa akin ang ubo mga bayan. <clears throat> Yan ang si Inday Ani Batumbakal. T V yan mga bayan. Ako muna yung nag-vlog dito sa kanya. Extra lang ako din eh. Pihit lang.
Kumain ka na.
Yan po si Marimar. Marimar, hi! Hi, Marimar! <laughs> Yan mga bayan. <coughs> Ang ulam natin mga bayan ay adobong manok. Adobong baboy.
Ate, huwag mo sana kalkalay.
Yan.
Pagkatapos mo kumain.
Yo, mga bayan, ang ganda ng I D natin mga bayan, oh. Tsaka yung mukha ko, may, oh. Tingnan mo mukha ko. May. So, ito yung, eh, dito yung photos na pinadala ng mama. Ito ay inedit lang. Hmm. Yun, mabayan. Tayo iinom ngayon ng alkaline. Mamaya pagkakain natin, saan ga natin to pwede ilagay? So yung mga bayan, timpla tayo ng Energen. Mame, gusto kong ulam ay ito naman. Me. Saan ba yung isa? Isa din eh. Um, hindi cheese stick. Hotdog na lang tsaka yung tapa. Yun na lang ulit.
Ang dami ah. Hotdog at tapa, dalawa pa ulam.
Hindi.
Ako, ang dalawa.
Yun. Yung mga bayan, nag-request ako ng ulam mga.
Mimay ah! Mimay!
Malakas ng kulog mga bayan, malakas. Yun. Andito tayo ngayon sa Iba, Batangas mga bayan.
Oh, pakain mo kay Mia ito.
Lapit lang ng school.
Lagay mo sa kakanan ni Mia.
Lapit lang ng school namin mga bayan.
Ah, ah, ah.
Mga siguro mga wala pang siguro fifteen minutes or ten minutes, andun na agad ako. Kakainin natin yung aso mga bayan. Mm, si Miyang Talabong. Mm. Si Miyang Tinatalabong mga bayan. Sus Mariosep. Ano mga bayan, umuulan. Kumukulog mga bayan, kumikidlat. Yun mga bayan. So, nabawasan na yung ilaw mga bayan dito. So, kaya madilim na. So, naging kulay orange. Orange siya. Yan mga bayan.
Yung mga sandok, ipasok mo ito, hugasan ko. Andoon na yung nakatabi.
Eh, kabayan, pasukan, pasukan natin to. Pasukan na natin yung ano, ito yung susi ng locker ko sa I D. Kabayan,
Hindi pa, ikaw kasi ko na.
sa
Tigil na nga kasi yan.